Buti na lang talaga nagkaanak tayo, no? Mahirap pero kung iisipin mo, sobrang blessed pala natin. Kasi mula nung naging magulang tayo, parang mas nagkaroon ng direksyon yung buhay natin. Mahirap sa part na may responsibilities na tayo. Kung paano mo bibigyan ng magandang future tong batang to, kung paano mo ihahandal yung iba't ibang stage ng buhay niya, nyo na magkasama. kung paano mo siya i-build up na maging mabuting individual. Pero yung lakas na binibigay nila sa atin, iba eh. Yung kahit na anong pagod mo o sama ng pakiramdam mo, babangon ka talaga. Kasi alam mo may anak ka na nakadepende din sa'yo. Yung sa pasuko ka na sa buhay pero titignan mo lang yung anak mo tapos babangon ka na. Lalaban ka na ulit. Yung mga bagay nga dati na hindi natin nagagawa, na akala natin hindi natin kaya. Magugulat ka na lang nagagawa na natin nung nagkaanak tayo. Wala na yung hiya-hiya, wala na yung pride-pride, basta para sa mga anak. Kasi wala naman na sa atin yung sentro ng buhay natin eh, nasa kanila na. Alam mo yun, parang mas lumakas tayo nung nagkaanak tayo. Ang dami nating na-discover na strength natin. Pansin niyo yun, parang mas naging mapangarap tayo. yung Parang mas naging mabuti tayong tao. Tsaka iba din yung joy at fulfillment na nararamdaman natin kapag nakakapag-provide tayo sa mga anak natin, napapalaki natin sila na maayos, naaalagaan natin sila, di ba? Kaya thank you Lord dahil pinagkalooban mo kami ng mga anak na magpapalakas sa amin.